At dahil dito, todo kayod na po ang mga diehard, lalo na po yung mga nasa social media. Hindi lang naman ngayon eh, nagsimula na yan noon pa, nung medyo nauulinigan na nila na sasabak sa pagkapangulo nga etong si Raffy Tulfo. Nakikinikinita nila na siguradong magiging mabigat na kalaban ni Sara Duterte si Raffy Tulfo kung sakaling hindi na nga tumakbo si Attorney Leni Robredo. Sa nakikita nating trend, sa mga nangyayaring issues, sa napakaraming hindi magandang sabihin na nating issue, mga nangyayari na hindi maganda na sangkot ang Vice President, lalo na po sa issue ng WPS, na wala man lang statement, na wala man lang or hindi natin makikitaan ng pagsuporta itong Vice President na ito, nakikinikinita ng mga kababayan natin kung anong klaseng presidente ang meron tayo kung sakali mang etong si Sara Duterte ang maluklok. Siguradong mas magpapahirap yan sa ating bansa dahil pro-China. Ngayon, nakikita niyo naman yung trend, ano ho, pataas ng pataas si Senator Raffy Tulfo, samantalang yung isa po ay pababa ng pababa. Sa puntong ito na medyo malayo-layo pa naman, sigurado tayo sa dami ng mag-uusbungan or lalabas pa ng mga kung ano-anong issue nga tungkol kay Sara Duterte, sigurado tayo lalong bababa ang ratings na itong si or survey, lalong bababa sa survey etong si Sara Duterte. Yan po ang napapala kasi ng mga taong maaga pa lang ay namumulitika na at walang maipakitang magandang record, walang, kung titignan mo, wala talagang mapatunayan pa. Wala pa halos nagagawa sa mga ahensya na kanyang hinahawakan. Ito yan, from Idol Raffy to President Raffy. Balikan lang natin yung mga <clears throat> diehard na nasa social media. Napakatagal na pong tinutumbok, sinisiraan ng mga yan etong si Senator Raffy Tulfo. Ako naman hindi talaga maka-Senator Raffy Tulfo. Pero nakikita niyo yung laban, ano ho? Nakikita niyo kung paano lumaban etong mga diehard. Talagang hindi nila kaya yung sinasabing patas na laban. Kaya yung sinasabi nga nitong si Sara Duterte na kuno ay sana maging patas ang laban para kay Quiboloy, nakakapagtaka dahil talaga lang sa inyo nanggaling ang salitang patas ay sa pagkakaalam ng buong mundo, hindi niyo alam or hindi kayo marunong lumaban ng patas. Dahil kung totoong lumalaban kayo ng patas, sabihin na natin sa politika at sa buhay, sigurado tayo wala kayo sa kinapipwestuhan niyo ngayon.
Totoo na walang or hindi binibitawan netong mga Duterte yung kanilang mga influencers, yung kanilang mga vloggers, dahil ang trabaho ng mga yan ay targetin yung mga posibleng makakalaban nga netong si Sara Duterte at iangat naman siyempre ito ang young Duterte na ito. Senator Raffy Tulfo outranked Vice President Sara Duterte by just 1%. Okay. Ngayon lang yan, 1%. Pero titignan natin sa mga susunod na survey ulit. As the top presidential contender for 2028 based on the latest Pulse Asia survey. So ngayon, uulitin ko, ngarag na ngarag, nagkakandara pa itong mga DDS na nasa social media para hanapan ng ikasisira ang isang Raffy Tulfo. Walang bago dyan dahil yan na po ang naging kalakaran ng mga Duterte na sa tingin ko ay na-adapt din ng nasa Malacanang ngayon. Pero yun nga, darating sa punto na paunti ng paunti naman talaga yung mga kababayan natin madaling mapaniwala at madaling mauto. At darating sa punto na maliliwanagan, magkakaroon ng realization ang karamihan sa ating mga kababayan kung ano ang tama at kung alin ang dapat ay hindi pamarisan at hindi paniwalaan. At yun po ay ang mga Duterte at ang mga Marcos na dapat talaga ay hindi paniwalaan. Good luck!